Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Ayan mga idol, isang magandang morning po sa ating lahat mga lods. Ayan, tuyo na po sa lugar namin mga idol.
Yun na.
Ayan, tuyo na po. Makakagalaw na tayo ng maayos. Papandaw kami ng screen mga lods, kasama ko si Bayo rin eh. Tara mga lods, pandaw na tayo. Ayan, wala pa doon. Mga idol, ayan yung screen namin, hindi na kami makapagbangka, kaya lalakad na lang. Dikit-dikit ko yung mga screen ko dito, tsaka yung sabi lang, against the light. So, sabi ko. Yan mga lods, oh. Dito ko lang pinaglalagay yung mga screen, gawa nung masyadong malalim pa ron. Kaya dikit-dikit ko na lang para hindi na mahirap magpandaw. Pandawin natin ito mga lods. Kahit pampangat man lang, tsaka pampaksiw, magkaroon tayo mga lods. Hop, unang screen. Uy, may lugalo na. Oh, oh. Puro panga din. Ano? Isa. Ayos na tayo mga lodi. Dalawa. Ayun oh. Naman din oh. Tanggal. Mga paksiwi lang nahuli namin mga lods. Tuloy natin. Makapagpandaw ulit kinabukasan. Uy, may sumubsob sa pa ako.
Isa pa mga isda mga lods. Pwede na yan oh. Yan. Oh. Yan sa'yo. Kaya dikit-dikit ko na lang ang screen nito. Oh. Ooh.
Marami-rami mga idol.
Paksiwin mga lods. Yan mga idol. Doon kami sa kabila. Wala mga lods. Yan, meron na yung mga screen ko. Magkakadikit-dikit na naman sila oh. Malaki kasi yung butas, kaya pinagdikit-dikit ko na lang. Piraso naman. Wala yatang bulik ngayon ah. Hindi kasi umulan. Pagka lang umulan, pinaka sumusuba yung mga bulik eh. Pagka ganito nag-aaraw eh, ay pumasok ng mga bulik. Mga nagtatago sa kangkong. Pero pag umulan, susuba ng mga bulik mga idol. Oh, ganda ng gurami oh. Gurami. Walo. Ayan ha. Dito tayo sa ulam. Uy, gurami. Yan. Hindi na tayo makapagbangka ngayon. Gawa nung mababaw na rin sa wakas. Sa taas lang. Hindi nawawala ng liwalo ah. Madawi ang kubol ah. Uy. Idol, kabila naman. Wala mga lods, yung aming huling papandawin na screen. Dalawa, magkadikit.
Sabi, may dumating tayong bisita. Padadala natin sa bisita natin ito mga lods. Meron silang pangulam. Yun lang, puro pangatin lang mga lods. Walang malalapad ah. Agis pala no. Yun oh. Mga idol, kami po ay pauwi na. Update namin kayo pag nasa bahay na kami mga lods. Sige, sige, okay na yan. Ayan mga idol, dito na kami sa bahay. Kukuha lang tayo ng pangulam. Gurami. Ay, liwalo lang kukuhanin natin. At may pa-order tayong gurami. Halo-halo. Walang huli oh. Wala na. Yan.
Habang huli?
Wala pa.
Nawalan mo na.
Oo. Ito mga idol. Ibigay natin dun sa solid followers natin. Ayun oh. Yung malaki tiyan na yan oh.
Ay mga idol, may mga bisita kami. Ay, ay, ay.
Yan ang solid followers natin sa YouTube at saka sa FB mga lods. O, ito mga idol, sa inyo na to.
Ay, mga idol.
Sana'y masiyahan kayo dito kaya napaksiwin lang. Ayan o. Yan, sa inyo na dyan.
Yan. Ang ibabad natin dito sa tubig. Meron ba yun?
Guys.
Pero mga idol, ayan, pinamigay natin lahat yung huli natin.
Siya ba rin sa'yo?
Salamat, pasalamat ka na lang.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Ayan mga idol, ganun ka para na. Paalam po.